A few moments later.
Ay, ay, ano mo ba, ano pa sa...
Yabang.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Wala na.
Ano eh, ano? Ang tawag?
Tangina mo kasi. Hindi mo pa iangat eh.
Oh, yabang! Eh, James Wan! <laughs>
Nakawala!
Tangina niya.
Ano? James Wang?
James Watt, nakawala! Hindi na hookset ng gusto.
Nilaro-laro mo pa, James Wang? Hmm.
Hindi, hindi na hookset ng maayos.
Oh. <laughs> Morning guys. Good morning. Good morning. Ayan, nandito kami sa ano, Barangay Pag-asa. Sobrang taas ng tubig. Ito, dito ako sa may ano, sa bangka ko. Okay. Yan sila paring ano, Jonathan sa dulo. Okay. Ito ngayon ang kalagayan niya dito sa Barangay Pag-asa. Sobrang taas ng tubig hanggang tuhod. Ayan. Uh, so far wala pa kami nahuhuli. Ayan, kasi set lang namin. And kung wala talaga mahuli mamaya, baka lumipat kami sa Palangoy. Depende kung anong oras pa magkakagatan ng isda rito. Baka tulog pa kasi maaga pa. Okay. Ito po ang kalagayan ngayon dito sa Barangay Pag-asa. Taas po ang tubig. Okay. Kaming ano, nabigo kami, dito kami dumiretso. Ayan, buti pa rito. Nandito pa sila lahat. Wala pa, wala, wala pa sa Laguna Lake. Ang laki oh. Nice pre. Kaway kaway pre. Okay, sige. Ang laki, ang laki na naman tilapia oh. Okay, balik kami rito. Wala, di kami naka, wala kami nadali doon. Kaya nag-ano kami dito na muna kami. Buti rito may malalaki pa. Okay. Set muna ako. Okay guys, mula from <laughs> Bagong Silangan to Binangonan, Pag-asa, Binangonan to Silangan.
Binangonan to silang.
Yan, dito pa kami nakahuli. Mas malalaki pa nahuli namin. Malalaki mamaya, makita nyo gaano kalalapad. Ayun oh. Lapad oh. Ang lalapad yun. Ang dami na nahuli ni si, si Manong. Nas, nasabit yung pamano niya.
Alam mo, sir, hindi na pupunta sa pupunta niya.
Hmm. Ako kanina, nakadali na. Kaso ano, na nakabitaw. Pero malaki yun. Malaki talaga sobra. Kita naman pre, ano? Kita na malaki na eh. Hmm. Ayan. Huliin ulit namin yan. Ayun oh. Okay, sige. Si Kuya, sinisisid niya yung ano niya. Lalim din oh. Oh. Hmm. Talaga para sa ano.
Nakuha niya na.
Ah, aray. Ayan oh. Oh ha. Oh. Ah, nagwawala pa siya. Uy, dun. Doon ka, doon ka, doon ka. Sandali lang. Calling na ako. one zero. Okay na, M. M. Naka na, maganda yan. Maganda yan.
Iyan, no?
Maganda.
Oh.
Abi. Huwag mo na yan. <laughs> Dito muna. Dapat mo na. Dito, dito. Dito. Putang ina, pre.
Iyan, no?
Pre, baliktad mo. Baliktad, baliktad, baliktad mo. Yan, hindi. Yan, tapos ibaliktad mo. Yung phone. Ganon. Yan, tapos pindutin mo ulit. Yung ano, yung red. Sige. Okay, M, mapa.
Laki, oh, puta ina.
M, ilabas mo na yung ihawan, M. Okay.
Na lang tayo, hindi na ako dadala ng uling.
Guys, ito. Gosh. Oh. Huli ko. Aray ko. Oh, laki oh. Dapat. Yan, tilapia. Ay.
I hate Binangonan.
<laughs> I love! <laughs> I love!
I love Silangan.
Silangan, ayun, huli. Laki oh. Bla bla. Shit, grabe laki. Laki talaga, sobra. Laki. Dapat.
Op. Dito lang yan sa Silangan.
<laughs>
Bi- Silangan to Binangonan. Binangonan to Silangan.
Dito lang.
Nagwagi ang Silangan.
<laughs> Woo! Ayan. Lapad. Okay, sige, lalagyan na namin sa ano. Ayan, laki oh. Third catch, third catch. Pwede na. Pwede na. Ayan, third catch. Third catch. Third catch. Okay. Ang dami nila huli sila, nakahuli din sila ron. Third catch. Ay, nakahuli na doon oh. Taas mo, tagumpay! <laughs> Ilan zero na? Walo, seven zero? Walo. Walo na pala eh. Oh, tayo na yan. One nag-joke sila.
Gigigil na yan si sir.
Bata talaga ito.
Si sir.
Ah, sir! Keychain! Keychain! Itaas ang tagumpay ng keychain! <laughs> Itaas ang tagumpay!
Dapat kayo dyan dumaan.
Ito sila.
Dito sa baba, oh. Saan tayo dumaan kanina?
Ah, nga pala.
Sarap yan. R H.
Batang to. Galing sa secret passage. Ang mga batang pasaway.
Agad pre.
Tilapia yan.
Pre Jonathan oh. Ano Jonathan oh. Oh, dahil kalalapag lang oh. <laughs> Kalalapag lang. Ah, pre. Ayan oh,
Kalalapag lang. Yan,
Dito
kalalapag lang.
kalalapag lang din.
lang yan. Sa silangan.
Kalalapag lang din, kahagis lang.
Sa silangan lang yan.
Silangan lang yan.
Galing.
Hmm.
Uy, pwede na ihaw, ihaw yan.
Hmm. O, di ba?
Oo.
<laughs> Oh. <laughs> Oo. Oh.
Ah, yan, kuha,
<laughs> Oh, ayan.
yan.
Huwag na, makatumalon.
Oo, yan.
Ah, kuha muna tayo pain.
Dala ko yung ano dito.
Ah, ayan. Okay, tasahin. Susunod na ako.
Dito tayo tayo dito.
Oh! Eh, si teacher! Nakahuli na! Teacher, pang ilan yan? Pangatlo! May pupuntahan ka yata, di ba? <laughs> Wala na. Hindi na umalis. Hindi na umalis si teacher. May pupuntahan yun eh. Eh, presidente namin ng Dasmag yan. Si Sir Hispano. Yan ang presidente. Yan ang presidente namin. Ah, yan.
Nakuha ko.
Hmm. Ito yung sunod na presidente namin, oh. M one! Ayan, oh. Ayan, oh, Marshall Marshall. Sunod na presidente ng Dasmag yan.
Yan ang presidente dito.
<laughs> Ako nga pala.
Ako nga po pala ang presidente ng Ilog Association Fishing Sport.
Dito sa ilog. Ah. Ah.
Ayun.
<laughs> Ilog ng Silangan.
<laughs> Nga pala, press. Nga pala, sorry, di kita na, na shoutout ha.
Press.
Akala ko nakalimutan mo.
Oh, Press M one. Ang founder na tano ng Ilog Fishing Association.
Nga pala, kapag wala kayong ginagawa, pwede kayong pumasyal dito sa ano namin, sa lugar namin. Maganda yung spot namin. Pakita mo yung spot na namin. Yan.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Yan.
Ayan. Ay nga pala, may tournament pala rito sa ano.
Wow, panglimingwit! Meron po, malapit na po yung tournament namin.
Sa linggo, sa linggo.
This coming Sunday po, tournament namin.
Hmm.
Marami po tayong abang-abang na prizes dyan.
Okay, yun. Okay. Taas ang kamay! Pangilan, pangilan!
Una pa lang yan.
Ay, siya na pala ito eh.
Tawang.
<laughs> Ito ang. Ito, ito.
Nice one.
Nice one! Taas ang kamay! <laughs> Oh!
Kaste.
Puta, nakahuli sila. Oh. Yung mga, yan ang kasiyahan sa fishing.
Kumakagat dito to yan.
Yan yung hindi mo, ano.
Loko lang tayo, sila lang nakakahuli ah. Ba't sila ganun? Putang baka ng pain no?
Ba, kasi pag nag-iisa ka, ikaw lang din ano.
Yung pain.
Mm. Oo, kaya talaga masarap talaga yung fishing. Natuwa-tuwa sila. Meron silang ano, panpulutan, no. Yan, may panpulutan na sila. Diba? Isa lang nakahuli pero lahat sila masaya. Ayun yun eh, tropa eh, oh. Ganun talagang fishing. Kahit isa lang nakakahuli, masaya. Sigawan lahat, tuwan-tuwa, oh. Diba? Ayun, nakakata sila. May nahatak dito sa akin, ayun, oh. Ayun, oh. Parang may nahatak na to, eh, oh. Iba yung ano niya, eh. Kilala ko yung rod ko, eh. Iba yung ano niya, oh. Hatakan niya, oh. Oh. Iba yung galawan niya, oh.
Yung mo iwan kay Papa yung kawayan doon to eh.
Oh.
Para may libang-libang ka rin.
Hindi dali.
Meron na dito, naiwan.
Okay, pare, ano. Tapakan nyo!
Tapakan nyo!
Galing mo, Tawang.
Ilan na? Ilan na? Dalawa na. Ito yung bata. Ito, ito. Uh, kabataan doon. Oh. Oh, oh, nakadalawa. <laughs> Ito sila. Oh. Oh, di ba? Nakadalawa na. Ganyan lang ayo. Pasimple-simple lang. Pero kita mo. Unique, oh. Diba? Ang galing.
Ay, ay, ano mo ba, ano pa sa...
<laughs> Yabang. <laughs>
Lana.
Ano, em? Ano? Ang tawag? <laughs>
Tang ina kasi. Hindi mo pa iangat eh.
Oh, yabang! Eh, James Wan! <laughs>
Nakawala!
Tang ina niya.
Ano? James Wang?
James Watt, nakawala! Hindi na hookset ng gusto.
Nilaro-laro mo pa, James Wang? Hmm.
Hindi, hindi na hookset ng maayos.
Oh. <laughs>
Don't worry.
Don't worry.
It will become back.
Na-video ang kapag ganda. Ang ganda pa ng kalma.
Ganda na.
Ganun parang sa tayo nyo.
Medyo nadali ko ron ah. Pahiya tayo ng konti ah.
James Wang!
Ganda pa naman ang tawag ko kay Tawang.
<laughs> Ay, yan, yan.
Pero ayos lang.
Mas malaki yan. Malaki yan. Effective yung pain eh. Yan, yan.
Yan, sasabay sa agos, tas tatakbo, gigilid. Yan.
Abre. James.
Nadali talaga tayo.
James Wang.
Ganda niya.
Siyempre, wag na tayo lalayo ah.
Ah.
Wag na tayo lalayo.
Ay, sorry.
Marami na.
Nakarami na. Oh, to, wait! Oh! Oh! <laughs> Video, video! Video! Ito tayo bata, oh. O, tiga! O, tiga, tiga, ano mo? Paldo? Pahuli mo lang? Hala! <laughs> Hala! Oh! <laughs> Kunin mo! Nalaglag pa, Paldo. Galing! Ikaw na huli niyan? Ikaw na huli? Sige, sige, sige. <laughs> Galing. Nice! Nakahuli siya! <laughs> Ipangulam na ako. <laughs> Ilan na huli mo? Ilan na? Sampu! Grabe oh. Ayan oh. Ang lalaki sa cooler oh. Panis, dito lang yan oh. Dami namin namimingwit dito. Sa linggo may tournament tayo ako. Gusto mo sumali ah. Oo. Oo. Ayan oh.
Hindi natin masabi pres eh, kasi iba yung ano talaga eh. Eh, hindi natin maano eh, oo. Eh, ano yan? At tawag dyan, kapalaran. Yan, okay. Nakailan ka?
Apat.
Apat eh, kami, tatlo kami, oo. Ayun, ganda ganito to yung bata, anak na rin eh. Yung sa Jan France. Nakahuli siya oh. Ngayon siya, tuwan-tuwa siya oh. Di ba? Meron siyang ano oh. Kasabit. Ang galing. Nakakatuwa. Saan, saan? Patingin, patingin. Ay, ano, batang ano. Pangilan mo na. Pangalawa. Nice. Pati pa na mo. Galing oh. Oh, di ba? P V C ano yan? P V C lang, no? Oh. <laughs> Oh, P V C oh. Dalawa na. Oh, may pang-ulam na sila oh. Nice.
Parang ba di ka na mawak din?
Oh, ito ay bata oh. Woo! Hinatak, hinatak, hinatak. Ang galing, ito ay bata oh. Yung anak na yan. Oh. Ayan, dami namin dito. Ayan. Ayan sila, ayan. Ayan, ayan. Ayan, dami namin namimingwit. <laughs> Nakahuli na ba pre, anak niya? Nakahuli na namin bata. Tontuwa yung bata.
May sabit na.
Ha? O, pare ko ngayon. Wow! Ano? Good size. Dala pre, mamaya na. Pati nga pa rin mo na yung huli mo. Tsaka ano, galing oh. Tingnan mo ha. Oh, sabi ko pre, nasa kapalaran talaga natin to. Hindi ito yung sinasabing ano, ano, kapalaran. Dami. Ayan oh. Ala, dito talaga kapalaran natin pre. Ala, hindi tayo pinapasabingan. Okay, sige. Ay, pa pre. Ayan. Ayan. Grabe, good size oh. Lalaki. Nice. Okay. Okay. Ayan, Anglers June Fish Club. Na pre. So, kailangan mo gagawin to pagpatay na isang tao, tsaka mo pupuntahan. Di ba? Tsaka ka makikipag-inuman, tsaka ka magsabing love mo. Habang buhay pa, oo, puntahan mo na.
Ay, ay, aalayan ka na lang.
Wala mo na.
Ay, paring Joe, ka na.
Oh.
Huwag ka alayan ka.
Before and after. Yan po yung huli namin, oh. Ayan, oh. Ayan, mga tilapia, oh. And siyempre, ayan, pare ko, ayan, red horse natin. Ito po, meron pa kami rito, ayan, oh. Malalaki pa yan. Uh, apat na piraso pa. Okay. Diba? Shot, shot, shot.
Ito may reserva ka na agad ah.
Ayan. Hmm.
Sana all.
Alam mo lang, <laughs> ano pa, pumapalag-palag pa.
Wala na.
Ayan, ah, wala na. Nadali na.
Sariwa talaga.
Oh, <clears throat> ito na. Oh. Ayan na sila. Huli mo, luto mo, pulutan mo, pre. Ayan.
Ay, kuha ng isang ano pre, para sa ano. Sarap. Sariwang sariwa.